Yan mga boss, Chevrolet Trailblazer. Meron tayong gagawin dito. Issue niya yung back seat or yung passenger seat sa likod ay hindi natutupi. Pakita ko sa inyo. So ito yung passenger seat sa likod. Itong isa naayos na namin yan. Ang issue niya baga ganito. Kapag ka tinutupi natin ganon, ayan, hindi na siya hindi na siya naglalak dito sa ilalim na ito. Ang system niya ganito. Pansinin niyo itong bakal na to, baka maka-experience kayo niyan. Ayan. Ito kasi, ayan, kung makita niyo ha, oh. Ayan. Ito kasi dapat medyo nakaganon. Itong side na to, ito, dapat pantayan niyang ganyan, nakapantay. Okay? Ayan, system ang nangyayari sa kanya pagka ano, nakaganon na. Kaya itong ano na to, bakal na to, ito yung tumatama dito. Yan. Kaya kapag ka isinasarado nyo ganyan, yan. Okay, ngayon, kailangan kalasin ito. Ang pagkakalas naman yan, unahin nyo ito. May tornilyo yan dito sa likod. Tapos, puro clip na lang ito. Ito lang side na to ang kakalasin natin. Ito kahit hindi na. Okay? O, Pugi, anong gagawin mo dyan? Kalasin mo nga to. Kuha ka ng Phillips screw. Kalasin mo muna to. Ay, paano ba ito? Yan. Ito. Ay, tamo nag-lock ngayon, no? Ah, hindi pala. <laughs> Hindi pala nag-lock. <laughs> Ay, hindi pa rin pala nagla-lock. Okay. So, kalasin mo ito. Yung katulad ng ginawa natin kanina. Yan, pagkakalas niyan, unahin nyo itong handle na yan. Tapos may tornilyuhan yan dito. Yan, nakita nyo. Yan yung pinakang ano niya, una natin kakalasin. Tapos yan, hihilahin lang. Pagka natanggal nyo na yung tornilyo, hihilahin lang yan pataas. Kung ano yung position ng bakal, siya ding hila ng plastic. May sisikwatin lang sa bandang ibabaw, pinakalak niya. May sinisikwat lang yan dyan. Kita mo ba?
Kailangan yung bakal.
Kailangan nyo panikwat na ano. Yan kasi, hindi siya naglalak, ay delikado yun. Ayan o. Kahit siya naka ano na yung sandalan, hindi naman naglalak yung ilalim. Yan, yung isa nagawa na namin yun eh. Ay naisipan ko lang videohan para may idea kayo in case na maka-encounter kayo nito. Kalimitan yan eh. Ganyan na nangyayari. Pero dito sa Trailblazer, yun yung nakita namin. Tapos yan, meron yung sinisikwat diyan. Tapos hihilahin niyo pa itaas.
Ayan, ganyan lang.
Dito.
Sige lang. Sige, sikwatin mo lang ng sikwatin yan. Yan yung pinakalock niya bukod dun sa tornilyo. Kaya lang maiiwas nyo yun dun sa, maiangat yung plastic dun sa lock na bakal. Para mahila nyo yung ano. Ano. Hihilahin mo na yan pataas. Ayan, ganyan lang ang paghila. Yun! Okay, ito yung kailangan anuhin nyo. Yung lock dito. Ayan, nakalock yun dun eh. Ayan, meron niyang lock dito. Kaya kailangan yung hilahin. Yan, yung parang may bilog dito. Yun. Kung makikita nyo yung parang bilog. Makikita nyo naman yan actual. Yan, yung parang binutas dito. Nakausli yun doon sa likod. Okay. So, tapos pagka ano naman yan, ibaba mo na muna. Ang style naman ng pagbabaklas niyan, ganito. Hihilahin nyo ito. Puro clip lang ito. Ito mga to. Hihilahin nyo lang yan. Ah, matigas. Ito. Yun. Yan. Oh, yan.
Hindi na ito kakalasin.
Tapos, hindi na. Hindi nakakalasin niya. Yung kanina kasi, yung maliit na yun, kinalas pa namin to. Kasi sinubukan namin, tinignan namin, baka cable ang sira. Yung pala, napansin namin, or napansin ko, ito lang ang problema niyan. Kaya ngayon, dahil na-testingan na namin yung kanan, itong kaliwa, hindi na namin kailangan kalasin itong panel na to. Itong gilid lang. Yan. Sige, angatin mo ito. Ito, mga clip lang yan, mga boss. Sige, angatin mo ito. Sige, sikwatin mo lang ng panikwat na plastic. Yan. Sige, sikwatin mo lang palabas na ganun. Yan. Yun. Tapos kapag ka naiangat na yun, ang style naman yan mga boss, di ba, natanggal nyo na yung mga ano niyan, mga clip. Ayan, yung clip na yan, oh. Yan, nakaloose yun doon. Ang gagawin nyo naman dyan, tutulak nyo pataas. Yun. Kasi yan, naka-hook. Tapos ito naman, ayun yung hook niya, oh. Pakita ko sa inyo mamaya. Tapos yan, lahat yan ay pataas ng tanggal. Aray ko. Iyan. Ayun, oh. Ito yung sinasabi kong hook. Yan. Tapos ito pa. Yun yung nakahook dito sa bakal na to. Kaya ang pagbabalik naman yan, kailangan unahin nyo dito. Tapos i-hook natin dito. Tapos ipupush na natin dun sa clip. Okay? Balik mo na ito dun. Tapos, ang issue niyan ito. Nakita nyo?
Yan o. Itong bakal na ito, yung pinakalock niya, dapat pantay ang ganun. Ayan o. Temo, nakausli na. Yan, dapat yan ay pantay na ganun. Para itong position nito, itong bakal na ito, pantayan lang dito. Para pagtaklab natin ng mismong bangko, maghuhook na agad itong isang ito. Yan. Ayan nangyayari kasi sa kanya, nakaangat na ganyan, unang tumatama yung kantuhan. Yan, doon sa bakal na to. Kaya nangyayari, pakinggan nyo yung ano, kung napanood nyo doon sa ano, ay tumatagatok agad dito. Ito agad yung unang tumatama. Kaya hindi siya nagbe-bend na ganun or nagla-lock. Kaya ito, kailangan nating pantayin niya ng ganyan. Ganon din yung ginawa ko doon sa kanan. Okay? Kailangan lang natin ng bracket para itama natin dito. Okay? So kung may idea kayo mas maganda, hindi yun ang gawin nyo. Pero sa akin, titingnan natin, pakita ko sa inyo kung paano ko ginawa. Okay, ganito naman ang ginawa ko mga boss. Niluwagan ko yung tornilyo na to. Ayan, makita nyo. Tapos, gumawa kami ng bracket. Ayan. Alam nyo yung bracket ng yung sa mga motor. Yung bracket ng mga LED bar nila, pang motor. Yan yun. Pinutol ko lang. Yan. Tapos pinutol ko lang yung dulo para maging letter U. Tapos, inislant ko yan. Ayan, nakabend. Para, pagsaklang ko dito or pagtusok ko dito, itatama ko yung ganun. Yan. Tapos gagawin ko siyang pinaka-stopper niya para magpantay yung bakal niya ito. Yan. Nakita nyo? Ganyan ang ginawa kong technique dyan. Okay? So, ang style kasi niyan ganito. Pakita ko sa inyo. Oh. 'Di ba ilalak, maglalak ito. Yan. 'Di ba ganyan ang lock niyan. Pag yan ay nirelease, tinan nyo ang palo niya na, itong bakal na ito, lalampas yan halos hanggang dito kataas. Tinan nyo ha, oh. Ay, baligtad. Ito pala. Oh, lampas pa nga yun. <laughs> Nakita nyo kung gaano kalampas. Kaya ang gagawin natin dyan, ito na yung stopper niya. Ito ang magiging stopper niyan. Ayan. Okay? Kaya ko naman ginawang ganito para ikakalang ko na lang dun. Para madali lang mag-install. Ayan. Ito na yung pinakang stopper niya. Hindi kasi pwede siya maglagay dito or magtornilyo dito eh. Kasi masyadong manipis ito. Tatama naman agad. Okay, kaya ito ang pinaka the best na paraan dyan. Ngayon, kung may idea kayo mas maganda, edi gawin nyo. Pero ito, yan yung issue niyan. Lumalampas yung bakal na to. Kaya ang tumutukod sa kanya, kapag itutupi natin yung bangko, ito na yun. Tumatama dito sa bakal na to. Gaya nga nung paliwanag ko, yun yun. Nakita nyo na kung paano siya gumalaw. Kapag kaya na yung nag-lock, tapos ay nirelease natin, Yeah. Oh, ganun kalayo. Okay. So, yun. Isasalpa ko na muna ito dito. Yan. Papakita ko sa inyo kung ano ang ano niyan, ang magiging purpose niyan. At ayan na nga mga boss, naisalpa ko na. Yan ang purpose niyan mga boss. Yan. Okay. Yan yung pinaka-stopper niya. Tingnan nyo ha, oh. Diba nakalock na siya. Yan yung lock niyan eh. Tapos kapag kaya na magre-release na, nakita niyo yan. Nakaangat siya. Ayun oh. Tapos kapag kaya na nag-release na, tingnan natin na oh. Hanggang doon lang yun. Pantay dito lang yung bakal niya. Okay? So testingin natin na nyo. Oh, yan. Oh, di ba? Nag-lock na siya. Tingnan nyo oh. Oh. Ah, di ba? All goods na. Check ulit natin. Check ulit natin. Ah, di ba? Oh, all goods na. Okay na. Nalagyan na natin ng pinaka-stopper niya. Hindi na siya magluloko niyan. Okay? So, ganun lang. Bubuuhin na lang ulit namin to. Ang pagbubuo niyan, kung makita nyo, unahin nyo sa taas. Kailangan isuot nyo dito. Tapos saka natin ihuhook dito. Ito na nga yun. Tapos clip na lang yan. Ipupush natin dito. Diyan sa dalawa na yan. Okay? So bubuuhin na muna namin to. Ito mga boss, oh. Yan. Basta't naisuot nyo na itong mga to. Tapos na-hook nyo na yan pababa. Lock na yan lahat. Okay? So ito tornilyo na lang namin yan. Nasaan yung tornilyo natin yan? Check natin na, oh. Okay. So titestingin na lang ulit natin. Ito tornilyo lang namin ito. Okay, ayun sa mga boss. Ang pagbabalik lang yan mga boss. Basta ipapasok nyo na lang ito. Pag nai-lock nyo na yan, saka nyo aangatin ganun para mailagay na natin yung pinakatornilyo niya dito. Ganun lang naman yan. Okay. So testingin na muna natin din. Pagka tinupi natin yan, okay, release na agad. Ah, di ba? Okay, pagbabalik. Okay, doon naman tayo sa kabila. Dito naman sa kabila, ganun din. Okay, all goods na yan. Ayan. Ito yung una namin ginawa. Ito yung kinalas namin yung ganito. Pero yung pala, kahit ito lang ang kalasin, all goods na yun. So, ibalik natin. Ang tigas yun. Okay. Ayos na. Yun lang, ganun lang pag-repair niyan ng backseat ng Chevrolet Trailblazer. Okay. Ayos.